Carlos Yulo, nagwagi ng ginto para sa Pilipinas sa Olympics. Si Carlos Caloy Edriel Yulo ay gumawa ng kasaysayan sa 2024 Paris Olympics matapos makuha ang gintong medalya sa men's floor exercise. Ito ay isang malaking tagumpay para kay Carlos at sa Pilipinas, dahil ito ang kauna-unahang Olympic medal ng bansa sa gymnastics. Sa kanyang pagganap sa Bercy Arena, ang 24 anyos na atleta ay nagpakitang gilas na nakakuha ng score na 15.000 na mas mataas kaysa sa kanyang mga naunang score. Ang kanyang natatanging husay at execution ay nagbigay daan sa kanya para makuha ang tagumpay na ito. Paano makakaapekto ang tagumpay ni Carlos Yulo sa sports ng Pilipinas? Natalo ni Carlos ang ilan sa pinakamahusay na gymnast sa mundo, kabilang si Artem Dolgopyat ng Israel, ang Tokyo Olympic champion, na nakakuha ng pilak na medalya na may score na 14.966. Nakakuha naman ng bronze si Jake Jarman ng Great Britain na may score na 14.933. Kapansin-pansin na si Jarman ay may dugong Pilipino dahil ang kanyang ina ay mula sa Cebu. Ang tagumpay ni Carlos ay mahalaga dahil siya ang pangalawang atletang Pilipino na nakakuha ng gintong medalya sa Olympics, kasunod ni Hidilyn Diaz sa Tokyo 2020 Games. Ano ang kahulugan ng tagumpay na ito para kay Carlos at sa kanyang mga tagahanga? Ang gintong medalya na ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang pagbabalik ni Carlos mula sa kanyang unang pagsabak sa Olympics sa Tokyo. Noong Tokyo Olympics, natapos siya sa ika-44 na pwesto sa individual all-around at hindi nakapasok sa paborito niyang event na floor exercise. Ang kanyang tagumpay sa Paris ay nagpapakita ng kanyang paglago at determinasyon bilang isang atleta. Paano naitaguyod ni Carlos Yulo ang mga hamon na hinarap niya sa mga nakaraang kompetisyon? Ang tagumpay ni Carlos ay isang maipagmamalaking sandali para sa Pilipinas at nagbigay inspirasyon sa maraming mga batang atleta. Ang kanyang pagkapanalo ay nagpakita ng potensyal at talento ng mga Pilipinong gymnast sa pandaigdigang entablado. Habang ipinagdiriwang ni Carlos ang kanyang tagumpay, pinupuri ng buong bansa ang kanyang dedikasyon at sipag, na nagpapatunay na ang pagsisikap at pasyon ay maaaring magdala ng mga dakilang tagumpay. Paano maaaring maging inspirasyon ang kwento ni Carlos Yulo sa susunod na henerasyon ng mga atleta?